Mga ka-videoke, dinala uli natin yung TV natin kasi may problema. At may tubig kasi dun sa dinaanan namin. So inabot ng tubig itong flooring. So nabasa yung TV natin, mga ka-videoke. Papalitan natin para safe yung ating mga customer. Mahirap ipilit pag basa yung TV. So safety first tayo, mga ka-videoke. Uuwi muna tayo ulit sa ating shop. And then kukuha tayo ng panibagong TV.
Cereno Videoke Vlogs.
Ayan, mga ka-videoke, deliver na naman tayo ng isang unit ngayon. At tayo ngayon ay nandito sa Lico Sentro. Likod po ito ng Dicyo Liwag National High School. At ito yung ating baon ngayon. Ang ating 4x12 na videoke, mga ka-videoke. So ito yung dinadaanan natin. Yan. At talagang napakahirap ngayon ng <laughs> pag-deliver natin, mga ka-videoke, dahil maulan. Ayan. Napakaulan ngayon. At malusak, maputik yung ating dinadaanan. Wala nang kalsada rito, mga ka-videoke. <laughs> Lalim na. <laughs> Kaya dito po kahirap ang pag-deliver natin dito. Ayan, basang-basa, oh. So, maghahanap tayo ng bahay rito para pagtanungan natin kung saan ang bahay ng ating customer. <laughs> Ngayon lang tayo ulit nakapasok dito, mga ka-videoke. Niyugan. Oh, ayan, walang daan. Yun, may bahay na. So, magtatanong tayo. Ah, ito baga, oh.
Wala na ako mga
Tao po! Saan po ang bahay ni Ate Marilou?
Pagitan na yan.
Ha?
Wala yung bahay.
Meron yan. Shh! So, mga ka-videoke, tayo ay naliligaw. Mahirap magtanong dito, walang tao, mga ka-videoke. Abante tayo. Abante tayo sa unahan. Walang tao ang bahay. Baka doon lang sa unahan kasi meron pa yan. May kalsada pa, oh.
May kalsada.
Ha?
Dito kami ng chinso.
Pero hanggat may kaldaan, madiretso tayo. Mga kamot.
Wala ka. Mga kabidyo, okay. Diretso tayo. Hanggat may kalsada. <laughs> Wala tayong mapagtanungan. So hanggat may daanan, ayan, mga kabidyo. <laughs> Abante tayo. At baka dito sa susunod na mga bahay, dito na.
Ah, dyan na, yata.
Ay, ito na yata nga yun, ano?
Oh, dyan na yan.
Ano, may bahay, oh. Mga kabidyo, okay.
Yan na yan.
Sana ito na nga yun.
Ano na mauro yan? Pagkalat mauro yan.
Oo.
San Miguel.
Ayan. At so, talagang mahirap magtanong dito at walang kabahayan, walang matanungan mga kabidyo. Okay.
Ayaw yan ni San Miguel. Ito yung ba yata.
Talagang yung dinadaanan natin ay puro damo mga kabidyo, okay. So sana walang video okay pa rito kasi parang may video okay na eh, no?
Ano, meron mga taga Maynila yun. Ito yung di kutsi na sinasabi ko. Ano nga kutsi dyan?
Hawakan mo ito. Yung tumututok sa akin.
Yan na nga yan. Ako yata nakatakpan niya yung kutsi yun. Ano yata yung kutsi na takloban na yun.
Nay, saan po ang bahay na Ate Marilu? Pasis? Alin po yung may trapal na yun? Nanay? Salamat po.
Balik, wala dyan daan.
Saan ang daan? Saan ang daan?
Ay, nagtuturo. Kung palis mo yan dyan, pagkasya mo yan dyan.
Ito, ayusin mo yung video. Huwag mo tagilid. Sa akin mo lang itutok. Thank you, Neng! Mali man ang tutok mo eh. Sinaharangan mo ang video ko. <laughs> Ayan. Ang hirap ito. Buti na lang may mga dalawang bata na napagtanungan tayo sa kayang isang matanda. Nanay yata niya yun. Nandito na tayo mga kabidyo. Okay.
Ikaw pa dyan.
Good morning po. <laughs> Saan daw po ilalagay? Ate Marilo. Oo. Ay mga kabidyo, okay, andito na tayo sa lugar ng ating customer. So, napakahirap pala <laughs> ng daan. Doon tayo galing. Ayun. Ito yung lugar ng pag-okasyonan. So, christening yata ito.
Para ma-promote tayo dito sa Kawali.
Ikaw ang cook? <laughs> Yung dala ni Kuya.
Tayo dito sa Kawali.
Saktong-sakto, nagluluto na. <laughs> Anong okasyon?
Binyagan.
Binyagan ng anak ni Michelle.
Ah, siya? Panganay mo?
Hindi.
Pang ilan niya pala, apat.
Ah, pangatlo. So yung mga kabidyo, okay, baba lang natin. And then, siset up na natin doon. Para pagka-set up natin, uwi na rin tayo. Yan.
Sabi mo lang doon sa ano?
Pagugulungin mo yan.
Hila, tutoy.
Rusak na rusak na.
Oh, yan.
Ha?
Diyan ka sa unahan.
Ikaw na. Dito na kami ni Kuya.
Ayan, ang isa kong anak ko Marlon. Oh, yun, nandun.
Ah,
Yung isa lalong malaki. Yung may pabinyag. Saka yung isang yan.
ilan baga po yan?
Ay, tatlo yan. Ah, na tatlo babae.
Tatlo.
Apat yan, nasa Manila yung isa.
Di nag-uwi. Ah, safety safety ang lugar natin dito.
Ah.
So, subscribe nyo ako ha.
Ito, lagyan mo rin, oh.
<laughs>
Para mapipihit na lang yung ano.
Ha?
Ha? Yan daw?
Hindi ka ma-decoration dito? Wala kang tarpaulin. Ikaw ba yung may pabinyag?
Wala na, naroon na.
<laughs>
Anong oras na?
Ah, nasa binyag, nasa simbahan na?
Simbahan na.
Wala nang pabigyan kung saan yan, ano, ang basta.
Tulak na lang.
Buti hindi abutin yung saksakan.
Abot yan. Pag hindi, lagay tayong extension.
May warak kang dala.
Oh, meron.
Ah, dito ang ano, oh.
Ha, abot yan. TV to eh.
Ang hilo!
So mga kabidyo, kinukuha lang yung TV ng kasama natin si Boss Lando. Ayan si Boss Lando Butit. Kasama natin. Napakaputik ng ating dinaanan mga kabidyo. Okay.
Eh, akin yan sa tinang motor. Baka magmalay ako, wala na yan. Hilo! Ah, huli mo na. Yung kaldero. Maglabarablabag ka na at baka naya na si Lola mo ay ang duling mo pa.
Baka madulas ka. Uy! Ako yung nininervous talaga dito. <laughs>
Parang balog na itong palos.
Ano, madulas. Naninervous ako sa iyo magbuhat-buhat. Parang may hangover ka pa. Mga kabidyo, okay. Dinala uli natin yung TV natin kasi may problema. At may tubig kasi dun sa dinaanan namin. So, inabot ng tubig itong flooring. So, nabasa yung TV natin mga kabidyo, okay. Papalitan natin para safe yung ating mga customer. Mahirap ipilit pagbasa yung TV. So, safety first tayo mga kabidyo, okay. Uuwi muna tayo ulit sa ating shop. And then kukuha tayo ng panibagong TV. Yan, pabalik na tayo mga kabidyo, okay. At tayo ay makuha ng panibagong TV set para ilagay natin dun sa sinet up natin na video okay ngayon. So nagka-problema at nabasa yung ating TV. <laughs> Nabasa po yung aming TV dito sa dinaanan namin kanina. At di ako nag-alam kasi nakatrapal tayo.
Eh, abot pala yung flooring ng hauler natin. Dito tayo nabasa, oh. Dito sa lugar na to tayo nabasa, mga kabidyo. Okay. Ano, grabe ang tubig dito. <laughs> Dito tayo nabasa, nalunod yung ating TV. So napakalalim nito mga kabidyo. Okay, hindi ko napansin. Ang gagawin mo dyan, brother? Ay, naglalado ka.
Tubo na. Tubo na.
<laughs> Ay, maganda.
Panggata.
Ha?
Panggata.
<laughs> Galitan tayo ng may-ari niyan. Huwag kang mangingialam niyan. Eh, tayo ay makikidaan lang. <laughs> Iwanan natin yan dyan. Kaya tayo magalitan. So ito mga kabidyo, okay, dito tayo nadali yung TV natin. So dali lang naman yan. At abangan po ninyo yung pagbablog natin kung paano matuyo o tuyuin yung ganyang TV pag nabasa. May mga paraan po kami dyan na para hindi tayo magastusan. May mga ginagawa po kami dyan. Dito tayo na na lubog. So mapunta na tayo mga kabidyo, okay, at pakuha pa tayo ng isang TV para magamit na nila yung ating video kay unit. Uy, lalim! <laughs> Mataas kasi yung damo kabidyo, okay, kaya di natin mapansin na malalim na pala yung tubig dito. Tapos nakatrapal pa tayo kaya hindi ko napansin. So yun mga kabidyo, okay, diretso lang tayo. Nilagay na natin dito yung ating TV kasi nabasa yung flooring, yung ilalim. So mahirap gamitin. So nagkuha tayo ngayon ng flat screen. Yan ang dadalhin na natin sa kanya para kalong na lang niya. Kasi pag nilalagay natin dun sa baba, nasasanip ng tubig. Buti na yung flat screen, nakakalong na lang. So balik tayo dun mga ka-video, okay. Tapos set up tayo ng isa pa. May isa pa tayong dadalhin. Mga ka-video, okay, samahan nyo kami pagbalik dun. Mga ka-video, okay, na-set up na natin. Okay na. Turnover na natin sa ating customer. And then mauwi na rin tayo. So pa-subscribe po sa aking munting YouTube channel, Cereno Videoke Vlogs. God bless.
Kumuha ka muna daw, magsanok ka daw ang ako ng kanin. Ay, kumuha ka muna sa bahay, sandok!
Ay, mga ka-video, okay, may free ano tayo ngayon, may free <laughs> kain tayo ngayon. Andito si Ate Mal. <laughs> Ano naman natin kasama.
Kayo ha, pagdamutan ang nakayanan.
Sige, salamat po. <laughs> Salamat sa pagkain. <laughs> So yung mga kabidyoke, kain tayo. Sarap ng pagkain. Mga kabidyoke, tayo nakakain na rin at uuwi na. May dadala pa tayong isa. Solved na naman si Padi. <laughs> Mga kabidyoke, pa-subscribe naman po sa aking YouTube channel, Cereno Videoke Vlogs. At huwag pong kalimutan din i-follow ang aking Facebook page, Cereno Videoke Vlogs din po mga kabidyoke. Maraming salamat po at God bless po everyone. Maulan na morning today.